Ano yung testing?
Ako, pwede po.
Ano gawin mo?
Ah, sir, meron tayo sa may C R.
Hindi, joke lang.
Yan po yung version twenty twenty-four po namin.
Ah, natatesting din po ito?
Ay, hindi po. Wala po.
Ay, hindi. Waterproof po ito.
Ay, water.
Water repellent po.
Shower nga yan. Guys, ang galing ng mga toilet dito.
Galing na, maganda yung nakasarado.
<laughs> Naka, ano lang siya, sensor lang siya rito. Oh, di ba? Stig.
Oh, galing pagbaba. Ayaw.
Oh. Tapos pagsasara.
Uy, galing oh.
Ay, galing.
Automatic.
Oh.
Automatic nagpa-flash.
So, flush na rin siya kusa.
Mga makakalimutan ano, mag-flash.
Pagkasara.
Tapos pag lalapit ka na, ito mo.
Galing.
Hindi siya magbubukas. Ayaw. Wait lang.
Ayan, oh, nagbukas na.
Bali, pag po kasi kasasara niya pa lang po, hindi po siya agad-agad nakaka-sensor.
<laughs> Ayun yung...
Pero more often naman po kasi hindi naman po tayo ganun kabilis nakakapagpalit sa mga ano. So, nasi-sensor niya po ng maayos.
Ang galing oh.
Ang galing.
Pwede nga matesting.
Ako, pwede po.
Ano gawin mo?
Ah, sir, meron tayo sa may C R.
Hindi, joke lang.
<laughs> Pag-uhubad yun.
Hindi, ganito kasi yung boy. Yung nakatungtong. Kaya po ba ako?
Baka bumaliktad.
Seryoso po.
Baka bumaliktad, hindi nakakabit eh, hindi nakadikit.
Hindi, yung nakatungtong.
Hindi po.
Pwede, pwede. Ah, sige, try mo.
Matibay po ba yan? Ayoko, natakot ako eh.
Bayaran mo na lang pag nabasag mo. <laughs>
Pero ang galing, ano ang pangalan nila?
Cancel.
Cancel home po.
Cancel room po.
Hansen.
Ito, ito yung sinasabi ko sa'yo yung ano, Thai sink, yung gustong gusto ko.
Ito ba yung kay ate mo? Iba.
Iba, iba yata, iba. Ito kasi, nakita ko yan eh. Ayun yung mga pindutan mo, mga lumalabas sa tubig, tag pang baso.
Gumagana po to?
Opo.
Opo, gumagana po.
Pwede po pa try?
Ah, ano to?
Bali, ito po yung mismong on nung ah, mismong sink natin. So, kung gusto nating i-on, meron po, kung mag-a-add po kayo ng heater, dito po yung adjustment niya.
May, auto, may heater na po, iwalay na yung heater niya kung ano, di na kami bibili.
Ah, bali, sir, kayo po magpo-provide ng heater.
Ah, may, pro, may, ah,
Tapos ito po, filter naman po ipoprovide po natin.
Ah, may
okay.
So, ito nga po yung on niya.
filter din.
So, if ever gagamitin po, ayan po.
Oo, ang galing.
So, ang ano po niyan, sir, thirty P S I po yung water, ah, ano po natin, source dapat.
Tapos,
Kunyari, <laughs> kunyari naghugas ka.
Mas mas maganda po yung ano niyan sir kung malakas po yung pressure niya.
Apo.
mm,
Dito po kasi sa Bulacan, medyo mahina po. So, ganyan lang po yung kaya niyang i-provide. Pero kung nasa thirty P S I po, mas maganda po yung labas ng water.
ano po ito?
Eh, overflow control po.
Overflow po.
Para if ever po, mag-drain na po tayo ng ilalak natin para makapag-ipon tayo ng tubig. Ah, pag naiwanan natin, hindi po siya mag, ah, ano po, tatagas dito sa,
Hmm.
Ito po yung switch.
Hindi, hindi siya aawas.
opo, drain na po.
Tapos may ano, chopping board.
Opo.
Chopping board.
Ayan po. Free na din po ito, sir.
Ah, kasama na rin tong mga yan.
Opo. Lahat po.
Pati yung ano, pati yung lemon.
So, kung mapapansin po natin, anti-scratch na po yan, sir. Kasi gawa po siya ng honeycomb nanotechnology po.
Oo nga, ano.
Anti-scratch and para po siyang dahon ng gabi.
Ito, ito yung nakita ko shower ang astig.
Yan po yung version twenty twenty-four po namin.
Ito po.
Opo. Bali, three sixty po yan, sir.
Astig niyan.
Ah, natetesting din po ito.
Ay, hindi po.
<laughs> Hindi po.
Wala
Ay, hindi.
Meron po tayo dito, sir.
po ito. Pero meron po tayong
Ah.
Meron po dito.
Ah, meron dun na.
available na kayang testingin. Ito po kasi ang kinagandahan niya.
Kala ko testing ito.
Nag-a-angle po siya.
Ah.
Para at least kung ayaw natin ng masyadong malapit sa mga controls, pwede po tayong bumanda dito.
Ah, oo nga, ang galing.
Tapos ito po, may three different mist po siya.
Ito po, ano po ito?
Yan po yung digital display po.
Ah.
So, yan naman po ang kinagandahan. Hindi po siya gumagamit ng mga, ah, electricity. So, meron po siyang hydro mini generator para po magkaroon siya ng display.
Mm.
So, makikita po dito, temperature, tsaka kung gaano ka na po katagal naliligo.
Galing, astig.
May timer po kayo.
Pero ito yung nagustuhan ko.
Waterproof, waterproof po ito.
Ay, waterproof.
Water repellent po.
Shower nga yan eh.
Ah, eh, malay mo.
<laughs>
Water, water
Eh, kasi baka mabasa.
Ito, astig oh.
repellent lang po. Naka-design para mabasa, pero <laughs> hindi po siya ganun ka-waterproof.
<laughs> Tapos may smart lock na rin sila oh.
Meron tayong garahe.
Meron po.
Oh, may mga smart lock sila. Meron may nakita ko dito, Face I D ba yun? May face din.
Yes po, meron po.
Smart lock.
Oh.
So dito po, uh, six-way unlocking tayo.
Ah, paano pwede po?
Meron po tayong physical key, physical card, touch I D, face I D, uh, passcode, tsaka po yung sa mismong app natin pang-anim po na pwede tayo
Ang galing ko.
Mm, galing.
mag-unlock.
Ang daming ano niya. Halos lahat.
Yes. Then, ang kagandahan po sa kanya sa app po, pwede tayo mag-register ng temporary passcode para kung sa may mga bisita po kayo, thirty minutes, twenty-four hours, may expiration po.
Mm-hmm. Ah, may ganon din.
Yes po. Then may log po tayo ng lahat ng papasok sa na user. So, halimbawa si Sir F C Y po, uh, user zero zero one.
Mm-mm. Oo.
So, pag <laughs> hindi po, hindi
Uy, di po ako user.
<laughs> Hindi, hindi ko lang.
po. Ah, yung dito po sa smart lock.
Sa ano nga.
Ah.
So, yun po, user zero zero one, uh, meron po tayong log kung kailan po siya pumasok, anong oras
Akala ko.
May time din.
po. Yes po, may time.
Oh, ang galing.
Then, lahat po na mag-a-attempt ng uh, passcode or fingerprint, uh, magre-report po sa inyo yung app natin kung sino po yung mga nag-a-attempt na yun. Then, may picture po silang isasend sa inyo.
Mm, nagno-notif din ano.
Then, yung sa doorbell naman po, pag may nag-doorbell, automatic po yan mag-video call sa inyo yung smart lock natin. Pwede niyo po silang kausapin doon, tsaka po doon na pagbuksan.
Mm-mm. Mm, galing.
Ito po sir, uh, pop-up po ito.
Ano ba to? Ba't nilagay mo na yung ano?
So, ito po, opo, pagka po ganito,
Libre yan. Libre cellphone nila yan.
<laughs>
sa ano.
Ah,
Ano po yan?
Bluetooth speaker
ay, astig.
Ano yan?
siya, charger po, uh, U S B and
Ano?
Ay,
Ay, oo
Type C po.
galing oh.
nga, galing.
Yes po.
Saksakan. Ah, pwede rin natin lagay ito tayo, no? Ah, nakapag-charge ka na pala nun.
Oo.
Then may mga modular cabinets din po tayo para
Ayun yung ano, ayun
Oh, yung
kung gusto niyo po.
sa pakabit oh.
modular cabinets.
Yes po. So, bali po ito naman.
Ang galing yan.
Uy, astig.
Uy.
Ito po.
Oh.
Meron Pa po, na mga pangpinggan naman po.
Ang galing. Ito yung ano.
Ang galing oh.
Dito po wala.
Meron din.
Meron din po.
Meron din po. Paano po yun, sir? Pagka magpapakabit ng ganito, kayo po or... Ito po ba? Hiwalay po ito?
Ay, hindi po, hindi na po kasama. Ito lang po, sir.
Ah...
Pinaka-modular lang, oh.
Then, ang masusunod po na sukat po niya, yung nandito po, yung pinakabuong item po natin or yung pinaka-cabinet po.
So dapat, kunwari po kapag bumili na muna nito.
Ito po yung mga ano, kukuha natin na sukat po.
Mm, mauuna to bago pagawa yung cabinet.
Then, may mga ganito din po tayong built-in trash bin.
Ah, ang galing.
Ah, galing.
Yes, sir. Then, meron din po tayong mga ganito po na lagayan. Tsaka po yung mga condiments po.
Ayan po, cutlery tray.
Oh.
Ayan po, yung space saver dining table po.
Ah, galing.
Hinahatak lang po siya. Then magkakaroon tayo ng table.
Yeah.
So yung mga ganito po natin na yan po.
Ang ganda.
Ay, saktong-sakto. Ay, ang galing. Wow, ano. Madami ring nalalagay.
Opo.
Ang laki ng space.
Item. So kahit na yugyugin nyo po ito, kahit ganyan-ganyanin po, hindi po nagagalaw yung mga condiments.
Mm.
Ay, gumagalaw.
<laughs>
Ah, hindi po ganun.
Niyanig pala ng lindol.
Testing. Soft close po ba siya?
Ito yung ano nila.
Ay, sa ganito po sir, hindi po. Pero dito po sa isa, soft close po.
Kumbaga kasama na rin po yung mga tawag dun.
Ay, oo nga ano.
Alin po sir?
Mga fittings po.
Uh, ito po yung mga ganito. Ah, kasama na po yun.
Opo, kasama na po lahat yan. Yes po.
Galing.
Galing. Ito yung shower tank. Gusto mo i-try?
Ayan po, gumagana, sir. <laughs>
Ito po, ah, ito yung ano, gumagana.
Ah, po. Ayan po, sir.
Oh, ayan din yung toilet, oh.
Baka po mabasa kayo dun sa hand shower.
Ito po, sir. Back massage po.
Ay.
Oh.
<laughs> Ayan po, sir.
Hmm.
Sa lahat po ng style po ng shower natin, yan lang po yung may back massage po.
Ang galing ah. Shower head.
Apo.
Hand shower. Nasaan yung spout? Spout. Galing yung spout.
Yung spout po niya, hindi po siya kagaya ng mga typical ano.
Baka ito yun tayo.
Saan po ba yun? Dito.
Ito po, spout po sa ibaba po. Sige po. Yan. So, para po siyang waterfalls din.
Mm. Uy, hindi na binubuksan niya. <laughs>
<laughs> Ito naman po yung ano natin, mas
C R po.
Oh, sabi sa'yo meron eh.
Ay, ang galing. May hidden.
Sabi sa'yo eh. Kamukha ng pinto natin.
Opo, nakita ko po yun sa vlog niyo po.
Di ba? Alam mo na ah.
Yan po, sir, dyan pwede testing.
Mm.
<laughs>
Ayan, try mo tayo. Try mo mo po.
Ano, naiya ako yung baho eh.
<laughs>
Pero ang ganda rin nga.